Taong 2019, dumaan sa bingit ng kamatayan si Nanay Patricia dahil sa stroke. Naparalisa ang kanyang katawan, kaya't hirap siyang maglakad. Sa layo ng kanilang barangay sa pinakamalapit na pagamutan, hindi na raw ito nakakapagpa-check up. Walang pampublikong sasakyang bumabiyahe rito, kaya't kinakailangan nilang magrenta ng mga FX.
Narigat ti mapan Trinidad. Aggarage ti 900. Aggarage. Tapos agsubli.
Sabali pay di makan.
Wen.
Ganito rin ang sentimiento ni Nanay Ayona. Kaya't tinitiis na lamang daw niya ang sakit ng kanyang mga kasukasuhan.
Yun, tatawag ka ng mga garage, ipupunta ka. Pag emergency, tatawag ka ng may sasakyan. Oo.
Kahapon, January 30, maagang sinuyod ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon sa pangunguna ni George Mendoza Punasen ang liblib na sityo ng Barangay Bagong sa Sablan, Benguet. Hindi naging alintana ang hirap ng biyahe. Mahatiran lang ng tulong ang mga senior citizen sa barangay. Dala nila libreng serbisyo medikal at mga gamot.
Laking salamat namin kasi lumapit <laughs> yung mga health personnel.
Ay, agpaspasalamat ak kani Punasen at inyeg na piman ti medical ditoy ayan mi nga Bagong. Isu na lang ti nakaumay ditoy nga nangidanon ti medical.
Idi immay kami di last December, diay kunak nga kitaan mi no adda ti schedule ket isubli mi ti medical mission. So nga isu daytoy, insubli tayo. Haan lang nga medical mission, nagayabak pay iti taga-masahe ken taga-pukis. So no adda ti kayatna nga agpapukis, agpamasahe, adda. Diay gift giving nga tagli-5 kilo nga bagas. So nga adda ti iyawid yo damdama.
Ammo tayo, maswerte tayo, ta ditoy Barangay Bagong, ta adda ni Sir George, nga staff ni Sir Tulfo, Senator, nga isu ti rangtay tayo, isu ti panakangiwat tayo, nga mangidanon iti napintas nga request tayo para iti barangay tayo.
Mayroon ding libreng masahe at gupit at naiuwi rin ng mga senior citizens ang tigli-5 kilo ng bigas at tinapay. Pangako ng grupo ni George, gaano man kaliblib, tuloy-tuloy silang bibisita sa bawat sulok ng Benguet, makapaghatid lang ng serbisyo at tulong sa kanilang mga kababayan.
Sobrang <laughs> salamat namin kasi lumapit. <laughs> Hindi na kami pupunta sa ano, Baguio, Trinidad.
Agigyaman kami nga senior. Tani, ipatpateg da kami piman nga senior.
Randy Guzman, RNG News.